At ngayong buo na ang senatorial slate ng UNA Party, ano ang masasabi ng ating mga makakapanayam o ang ating makakapanayam na political analyst na si Dr. Ramon Casiple? Magandang tanghali po, Dr. Casiple. Dr. Casiple?
Magandang hapon.
Opo, magandang hapon po. Ano po ang overall assessment nyo sa buong senatorial slate ng UNA Party?
Well, mukhang malaking factor sa kanilang choices ay una, winnability, ano? Pangalawa, ito yung medyo conservative, ano, ang lineup na yan. At wala tayong masyadong nakikita dyan na mga bagong mukha, except siguro si Grace Poe. Ang masasabi ko lang dito so far, kasi mukhang hindi ko alam kung yan na yung pinal na pinal o nabuo lang nila yung 12, no? Pero as it is, ay mukhang hindi ito ang magdadala ng reforma, no? Bagamat pwede siguro makausap ito, pero hindi sila yung nangunguna. Kung ang pagbatayan natin ay agenda ng reforma ng administrasyon.
Sa tingin niyo ho ba, epektibo ang mix ng mga nasabing kandidato mula sa punto de vista ng karanasan, edad, mga pinagmulang partido nila, lalawigan, rehiyon, at mga ibang considerations po sa pagtakbo?
Well, oo naman, kung ang pag-usapan natin ay ang mga tradisyonal, ano, na batayan ng pamimili, yung balanse across the region, yung mix ng bago at dati, yung usapin ng babae at lalaki, mukhang balanse itong ticket na ito. Yun nga lang, ang tendensiya ay towards sa mga datihan na. Kasi ang lumilitaw sa mga survey, yung mga datihan, yung re-electionist, yung mga dati senador, mga anak ng senador, ay mataas ang survey rating sila so far.
So palagay niyo po mataas din ho ba ang kanilang winnability?
Well, that remains to be seen. Ano? Ibang usapin kasi actually ang winnability. That cannot be determined at this time. Name recall lang kasi ang batayan. Ang iba pang usapin, kung pagdating na sa kampanya at nag-iisip na yung mga tao ng seryoso kung sino bubutuhin, doon pa lang natin malalaman kung winnable nga ba talaga itong mga karga, no, na mga characteristics o criteria ng slate na ito.
Ay, Professor Casiple, si Kirby Cristobal po ito. Magandang hapon po sa inyo. Sir, sa tingin niyo po ba malaking advantage po yung paghahayag na bilang sila po yung kauna-unahang senatorial slate o party po na naghayag, malaking advantage po ba ito para sa kanila?
Well, posible. <laughs> Kung matibay yung kanilang mga ano mismo, ano, mga pangalan ng slate. Pero kung nauna ka, usually, may problema ka sa kabila kasi imamatch yan eh. Imamatch ng kabila yung kanilang listahan. Ngayon, di ba masasabi at this time kung paano talaga yung matching niya kasi wala pa naman yung LP side.
Aba sir, sinasabi hong constructive opposition ng UNA Party sa Liberal Party. Ano ho ang masasabi niyo ho dito?
Wala, constructive opposition in the main, ano, opposition yan. Constructive kasi objective lang yan eh. At di ko alam kung yan na yung kakargahin nilang postura sa eleksyon, ano, kasi remember, ang peculiarity nitong UNA, hindi naman siya opposition talaga. Kasama siya sa ruling coalition eh. At ito meron silang mga bahagi, ano, na administrasyon nito. Ang tunay na opposition, tutusin, yung Lakas na walang slate at this time. Kaya kung magsabi ka na constructive opposition, yun ang minimin nila na nasa loob sila ng koalisyon. At the same time, eh, critical sila mag-isip. Eh, may problema dyan, ano, kasi parang nilalabas mo na yung foundation sa future ng mga opposition talaga na position na postura. May ibig sabihin yan, pagdating ng kampanya, baka magkainitan yung dalawang <laughs> slate na yan.
Alright sir, sigurado marami ho tayong aasahan sa mga darating na araw dahil malapit na rin ho ang pag-file ng COCCs. Pero maraming salamat ho muli sa inyong pagpapaunlak sa amin. Political analyst Ramon Casiple.
Magandang hapon.